Kasama, lumakas pa ang bagyong Emong at isa ng typhoon habang mabagal na kumikilos sa karagatang sakop ng West Philippine Sea. Ayon sa PAGASA, huling namataan ang bagyong Emong sa layong two hundred twenty kilometers west-southwest ng Bacnotan, La Union. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot ng one hundred twenty kilometers per hour malapit sa sentro at pagbugso hanggang one hundred fifty kilometers per hour habang mabagal na kumikilos patimog Timog Silangan. Nakataas pa rin ang signal number three sa northern portion ng Pangasinan at western portion ng La Union. Signal number two naman sa Ilocos Norte, Ilocos Sur, natitirang bahagi ng La Union, western portion ng Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, ganun din ang Benguet, central portion ng Pangasinan at western portion ng Nueva Vizcaya. Nakataas naman sa signal number one ang Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, western at central portions ng Isabela, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, Quirino, natitirang bahagi ng Apayao, natitirang bahagi ng Pangasinan, northern at central portions ng Zambales, Tarlac at western at central portions ng Nueva Ecija.